Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal kong kamundo, pakinggan po natin ang bagong kwento dito sa ating munting channel, sa mundo ng misteryo at kababalaghan. Isa po ang sabong sa masasabing pinakang hilig ng ilan sa mga ama ng tahanan sa aming baryo. Marami sa mga ito ang nakikita kong nag-aalaga ng mga panabong, mga iba't ibang pangalan o klase ng panabong na kanilang dinadala saan mang lugar na merong magaganap na sabong. Subalit, namulat akong na walang ganoong hilig ang aking amang si Itay Arnolfo dahil wala siyang alagang mga panabong. Dahil sa si Itay ay walang hilig na magsabong at ang tanging alagang hayop lamang meron kami noon ay ang aming kaisa-isahang kalabaw. Subalit magbabago ang lahat sa aming buhay sa kung nooy walang kahilig-hilig na magsabong itong si Itay Arnolfo. Isang pangyayari ang magiging daan upang magkaroon kami o si Itay ng isang pambihira at kakaibang panabong. Isang panabong na hindi namin alam kung saan ito nagmula, kung sino ang nagmamay-ari noon, at kung bakit sa tuwing ito'y tumitilaok ay nakakaramdam kami noon ng kilabot sa aming mga sarili. Kinakailangan nating magtirik kaagad ng kahit na maliit na kubo-kubo sa gilid ng palayang pag-aari nila Pinsang Herminio Lose dahil masyadong nagiba ang ating bahay ng malaking alon dahil sa malakas na bagyong tumama sa ating probinsya. Ang nooy dinig kong sabi ni Itay kay Inay, habang kami nooy nakikituloy sa mismong tahanan ng pinsan ni Itay na si Tiyo Hermenio. Gibang-giba ang aming bahay na nooy nakapwesto malapit lamang sa karagatan matapos itong hampasin ng mga sunod-sunod at naglalakihang mga alon. Hindi lamang kami o ang aming tahanan ang napirwisyo ng nasabing bagyong yun, kundi maging iba pa sa aming mga kababaryo. At sa tulong ni Tiyo Hermenio'y naitayo kaagad ang aming maliit na kubo-kubong sa lupaing pag-aari ni Tiyo Hermenio sa gilid ng kanyang palayan, kung saan ay ito'y may distansya sa maraming kabahayan, higit sa lahat ay malayo sa dagat.
Sa madaling salitay, ito'y nasa mismong paanan ng bundok. Nagpatuloy kaming namumuhay ng simple noon. Ang pagpapalaot at pagminsay magpasuhol sa bundok ang hanap buhay ni Itay. Isang umaga noon, madaling araw, o siguro'y nasa mga alas tres ang oras ng mga pagkakataong yon, ay nagising kaming tatlo nila Itay dahil sa mga sunod-sunod na pagtilaok ng isang tandang o isang uri ng panabong. Ang tilaok nito'y may hatid na ginaw at kilabot sa aming pagkatao. Papaanong nagkaroon ng isang tandang sa likuran ng ating kubo? Ang nagtatakang sabi ni Itay. Sa halip na usisain ni Itay ang kinaroroonan nooy, hindi na lamang namin yun pinansin. Sa halip ay muli naming ipinikit ang aming mga mata at natulog. Subalit kinaumagahan, habang nagwawalis si Inay sa may parteng likuran ng aming kuboy, nagtaka si Inay dahil sa meron siyang nakitang mga dumi o ipot galing sa isang tandang. Sinabi niya kaagad yun kay Itay at doy, nasisiguro kong ang tandang na tumilaok kaninay ang may gawa nito. Sa paglipas pa ng mga araw ay nagpatuloy ang mga ganoong kaganapan. Palagi naming naririnig ang pagtilaok ng tandang sa likuran ng aming bahay sa tuwing sasapit na ang madaling araw.
Ah, Arnolfo, meron ka bang alagang manok?
Ang nooy, tanong ni Mang Sebastian kay Itay, isa sa aming kabaryo, nang minsang makasalubong niya si Itay sa mismong bundok. Sa halip na sabihin niyang wala siyang alagang manok, ay naisip niyang, Ama, oo, meron isang mayahin. Ang pagsisinungaling ni Itay upang wag nang humaba pa ang kanilang pag-uusap.
Ganoon ba? Kaya pala palagi kong nak Kaya pala palagi akong nakakarinig ng pagtilaok sa inyong kubo sa tuwing sasapit ang madaling araw. Pwede ko bang makita ang mayahing alaga mo? Baka yun ay pwede nang isabak sa darating na piyesta sa kabilang baryo, Arnolfo.
Muling nag-isip ng paraan si Itay o dahilan at sinabi niyang, alanganin pa yun, Sebastian, pero mga tatlo o apat na buwan ay maaari na yung isabak sa salpukan.
Ah, ganoon ba? Sige, Arnolfo. Basta't pag isasabak mo na yon sa salpukan ay timbrihan mo kaagad ako ha. At ako ang magkakarga ng tari sa kanya.
Tumango-tango si Itay sa mga sinabing yun sa kanya ni Mang Sebastian. Ang pangyayaring yon o mga pag-uusap na yon ang siyang nag-udyok kay Itay na hulihin ang naturang manok na yon at ikulong. Sa oras na ito'y muling tumilaok sa madaling araw hanggang sa sumapit na ngang muli ang alas tres ng madaling araw. Medyo masama ang panahon, malakas ang ulan, ngunit nakapagtatakang muli naming narinig na tumilaok ang nasabing manok na yon. Tumayo kaagad si Itay at kinuha niya ang aming dibateryang flashlight. Nagdala rin siya ng payong upang magsilbing pamproteksyon sa ulan. At nang siya'y nasa likuran na ng aming kuboy, gamit ang liwanag ng flashlight na kanyang iginala sa paligid ay bumungad sa kanyang paningin ang isang uri ng manok panabong. Isa itong mayahing panabong na nagtataglay ng bruskong pangangatawan. Basang-basa ito ng ulan at nakapatong sa mismong sanga ng punong bayabas. Dinakma kaagad ito ni Itay gamit ang kanyang kaliwang kamay at inipit sa kanyang tiyan. Kasunod ay kanya itong dinala sa loob ng aming kusina upang talian ang kanyang kaliwang paa. Tumugma ito sa mayahing sinabi ko kay Sebastian at mukhang ito'y pwede nang isabak sa salpukan. Kaya lang ay baka may maghanap nito. Baka may nagmamay-ari ng manok na ito. Ang sabi ni Itay sa kanyang sarili habang mariin niyang tinititigan ang naturang panabong. Kinaumagahan ay iginawa kaagad ni Itay ng kanyang sariling kulungan at tambangan sa mismong likuran ng aming kubo ang naturang mayahing panabong na yon. Sa paglipas ng mga araw ay wala namang kaming nababalitaang ni isa man sa mga sabongero sa aming baryo ang naghahanap ng kanilang nawawalang mayahing panabong. Hanggang sa dumating ang pagkakataong pinasyalan mismo sa aming kubo si Itay nang magtataring si Mang Sebastian upang personal niyang makita ang aming panabong at doy.
Papaano? Pa, papaano? Papaano ka nagkaroon ng gantong klaseng panabong, Arnolfo? Isang mataas na klaseng mayahin. Purong itim ang kanyang paa at may nagbabagang kulay at buhay na buhay ang mga balahibo.
Ang manghang pagkakasabi ni Mang Sebastian kay Itay habang hawak niya sa kanyang dalawang kamay ang nasabing mayahing panabong.
Ano sa tingin mo, Sebastian? Pwede na kaya yang isabak sa salpukan? Kilala mo naman ako. Wala akong kaalam-alam kung pwede na bang isabong ang isang panabong. Ang tanong ni Itay.
Siyento porsyento, Arnolfo. Pwedeng pwede na itong dalhin at isabak sa salpukan. Pupusta ako rito ng malaking halaga. Ikaw ba, Arnolfo? Anong balak mo? Payag ka bang dalhin natin ito bukas sa kabilang baryo? May sultada doon bukas. At ang panabong ni Tatang Enopre na isa ring magtatari ay kanyang dadalhin doon bukas. Yung panabong niyang isang malatuba ang ating itatapat dito sa ating fighter na mayahing panabong na ito. Nga pala, ano bang ipinapakain mo dito, Arnolfo?
Ang tanong niya pa kay Itay. Pag hindi mga palay ay mga mais ang ipinapakain ko sa mayahing yan.
Bueno, sige. Dadalhin natin bukas sa sabungang nasa kabilang baryo ang mayahing ito.
Pumayag naman si Itay sa planong yon ni Mang Sebastian. Ngunit pinahiram siya nito ng perang kanyang ipupusta para sa aming mayahing panabong. Subalit nang sumapit na ang kinaumagahay, madaling araw noon, ay muling narinig naming tumilaok ang aming mayahing panabong. Hindi naman nakapagtataka yun dahil sa normal yon sa isang manok panabong o tandang ang tumilaok sa tuwing sasapit na ang umaga, lalo na't madaling araw. Kaya lang ay isang beses lang itong tumilaok at ang pagtilaok nito'y katulad ng hari ng sabungang si Malaginto dahil sa ito'y napakatinis at matagal na maupos.
Nakahanda ka na ba, Arnolfo?
Oo, Sebastian, kanina pa.
Kung magkaganoy, dalhin mo na yung panabong mo at lalakad na tayo patungong kabilang baryo.
Naglakbay silang dalawa nang sumapit na ang itinakdang araw ng kanilang usapan at pagkarating nila sa nasabing baryo'y nakaagaw kaagad sa kanila ang mga sigawang nagmumula sa kinapwepwestuhan ng sabungan.
Marahil sa mga pagkakataong ito, Arnolfo, ay nasa sabungan na ang magtataring si Tatang Inofre.
Sebastian, alam mo, kinakabahan ako sa kung anong kalalabsan nitong aking panabong sa kanyang malatubang panabong.
Normal yun, Arnolfo, dahil hindi ka pa sanay na magsabong. Hayaan mo't para saan pat, masasanay ka na rin.
At nang sila'y makarating na nga sa mismong sabungay, ay doon, unang bumungad sa kanilang paningin ang matandang merong dalang lalagayan ng mga tari at may hawak itong isang nakakatakot at nakamamanghang malatubang panabong at nakasentro ang kanyang paningin sa nooy. Nakalantad ng mayahing panabong ni Itay at buong ingat na itong hawak at hinihimas ni Mang Sebastian. Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa T V Vlogs at ang Ubina Family.
Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo,
Kay Boss Jolito Romero. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring G P, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz.
Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz
ng Samar,
kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite.
Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy T V Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss R J Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex T V. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano, kay Ma'am Pia Arnaiz Jans, kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa.
kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria,
kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss John Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumodyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Brediente Brediente,
kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss uh, Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapolos, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.